Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa Caloocan City, isang grocery store ang nasalisihan ng tatlong lalaking kawatan. Makikita sa video ang pagpasok ng tatlong lalaking ito at naghahanap ng manti cheese.
Mate cheese.
Ganito nasa bahay.
Mate cheese.
Wala pong nasa bucket, nasa box.
Sa box lang? Magkano ganito lang?
150 po.
Nasa sachet wala rin.
Wala rin po.
Wala, nasa sachet, wala sila sachet ko.
Wala siya shade eh.
Wala po.
Saan pa ba may ibang bilihan ng
Magkano yun?
150 po.
Anim, pwede na yun.
Ay, mo ganun yun, nasa box.
Oo.
O, lima na lang ko na.
Kumuha ito ng 6 na pirasong cheese. At para makuha nila ang loob ng bantay, binola pa nila ito.
Ito ba yung maganda dati, man?
Hindi po kayo.
Hanggang ngayon naman, maganda pa rin naman ah.
Hindi po. Ano po?
Wala pa rin.
Ito ba yung ano, yung panghalo to?
Parking.
Oo.
Wine, ano ata yun?
Wine.
Wine? Kaya lang, ano ba? Cocktail juice. Cocktail juice lang, panghalo na sa ano.
Oo.
Cocktail juice lang.
Kumain. Oh,
Cocktail juice lang.
At habang pumipili-pili sila, ang isa namang kasama nila sa likod ay may isinilid sa kanyang bag na napansin naman ng kanyang kasama. Maya-maya ay lumabas na ito.
200.
1,000.
Ha?
Pansamantala muna itong lumabas saglit, at nang ito'y bumalik na, hindi na raw cheese ang bibilhin nila kundi.
Ate, Toblerone daw pala. Sorry, hindi pala yan.
Ah, sige po. Hindi ko pa naman pala.
Sorry. Ano, 42 pieces na mahaba.
Mga aba, hindi ko lang alam kung kasya pa yan. Wala na kami.
Pagkasahin mo.
Yan na lang.
42. Ito.
Ay, yung tig 180?
Ah, mati ba yan?
Oo, mas malaki yan. Hindi
Eh, sige, sige, yun na lang. 40. Huwag na rin yung sparklings na ito pala.
Kaso.
Ayun na daw yan, yun na daw yan.
At habang busy ang tindera sa pagkuha ng 40 pirasong Toblerone, itinuro naman niya sa kanyang kasama kung ano ang kanyang bibitbitin.
40.
Wala ba purpose na to? Wala dito. Oo. Yung biglang ito.
40 ah, 40 ah. 140 ah. Baka
Hinarangan niya bigla ang kanyang kasama. At dito na niya binitbit ang nakabalot sa plastic bag papunta sa labas.
Ay, tulog na yata si Carla. Ayun o. Nandyan na.
Sakto 40?
42 talaga.
Oh, sige. Ang galing naman ni ate, ganda.
Napagod lang ang tindera sa kakabilang. Tumawad-tawad pa ito ng 7,000 na lang, sa halagang 7,200 pesos na Toblerone na kanyang pinabilang.
7-2 po.
Okay na 7 na lang, eh.
Makikita din na habang tinatanong ng tindera ang kanyang amo, makikitang may isinisilid din ito sa kanyang bag.
Mama, pwede ba daw tong ano, discount? 40 pieces kinukuha niya.
Pero sa huli, ay wala pala itong pambayad at sinabing magwi-withdraw na lang muna.
Mag-withdraw na ako, ah. 7,000.
Dispo vape at mga chocolate ang kanilang nakuha, na ipablotter na nila sa pulis ang mga salarin, at maaaring mga taga Caloocan City rin daw ang mga ito. Kung sino man ang mga nakakakilala rito, huwag mag-atubiling ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Marami pong salamat.